Kamusta mga kaibigan, ang kwento na dinala ko sa inyo ngayon ay tinatawag na At Pati ang Iyong Ina. Ang kwento ay tungkol sa dalawang binatilyong Meksikano na pumunta sa isang tour kasama ang isang babaeng may edad na. At pagkatapos ay nagbago ang kanilang buhay magpakailanman, kaya tingnan natin kung ano ang nangyari sa kanila sa tour na ito. Ang kwento ay tungkol sa dalawang binatilyo na nagngangalang Tenoch at Julio. Si Tenoch ay mula sa mayamang pamilya, ang kanyang ama ay isang mataas na opisyal ng gobyerno, samantalang si Julio ay mula sa pamilyang nasa gitnang uri. Kahit na ang kwento ay walang kinalaman sa kanilang katayuang pinansyal, sina Tenoch at Julio ay matalik na magkaibigan, wala silang lihim sa isa't isa. Para silang bukas na libro sa isa't isa, alam nila ang lahat ng detalye tungkol sa buhay ng isa't isa dahil magkasama nilang ginugol ang kanilang oras. Nang makapasa sila sa high school, nagkaroon sila ng maraming libreng oras, ginugol nila ang mga libreng oras na ito sa paglalandi at pagdiriwang kasama ang kanilang kasintahan. Ngunit sa bakasyong ito, ang parehong mga babae ay pupunta sa Europa kasama ang kanilang mga magulang, kaya't nagpasya sina Tenoch at Julio na sa bakasyong ito ay gugugulin nila ang kanilang oras sa pagdodroga kasama ang isa sa kanilang adik na kaibigan. Ngunit kailangang dumalo si Tenoch sa isang party ng pamilya kung saan naroon ang buong pamilya niya. Mahalaga para kay Tenoch na dumalo sa party na ito, dahil ang Pangulo ay dadalo sa party, gusto ng kanyang ama na makilala ng bawat isa sa kanyang pamilya ang Pangulo. Inimbitahan ni Tenoch ang kanyang pinakamalapit na kaibigan na si Julio sa party na ito, ngunit para sa kanya, ang party na ito ay nakakabagot dahil mas marami ang mga bodyguard kaysa sa mga bisita. Biglang napansin niya ang isang magandang babae na nakatayo mag-isa sa sulok, ang pangalan niya ay Luisa, halos sampu taon ang tanda niya kina Julio at Tenoch. Isa siyang may edad na, nagsimula sina Tenoch at Julio na makipag-usap kay Luisa, pagkatapos ay dumating ang kanyang pinsan na si Jano. Sa totoo lang, si Luisa ay asawa ni Jano. Hindi alam ni Tenoch na si Jano, nakakabalik lang mula sa ibang bansa, ay asawa ni Luisa. Maraming taon na ang nakalipas, pumunta si Jano sa Europa upang manatili sa kanyang tiyahin kung saan si Luisa ang tagapag-alaga ng kanyang tiyahin. Pagkatapos mamatay ng kanyang tiyahin, nagpakasal si Jano kay Luisa at nanirahan doon. Kahit na nakilala na ni Tenoch si Luisa ilang taon na ang nakalipas, hindi ito ang kaso dito dahil bata pa siya noon. Nang malaman ni Tenoch at Julio na si Luisa ay asawa ni Jano, naiinis sila kung paano nahanap ni Jano ang isang magandang babae tulad ni Luisa. Nang sabihin ni Luisa na gusto niyang makita ang magagandang dalampasigan, nagsimula sina Tenoch at Julio na maglandi sa kanya, parang alam nila ang lahat ng tungkol sa mga dalampasigan ng Mexico. Nagsalita sila tungkol sa isang dalampasigan na napakabihira at ilang mangingisda lamang ang nakakaalam tungkol dito. Ang dalampasigan ay tinatawag na Heaven's Mouth, na isang napakagandang lugar.
Kapag narating mo ito, mararamdaman mong parang isang piraso ng langit ang bumagsak sa lupa. Sinabi ni Tenoch at Julio na pupunta sila sa dalampasigan na iyon para sa isang tour. Inimbitahan din nila si Luisa na sumama sa kanila. Pagkatapos ng party, kailangang pumunta ni Luisa sa doktor dahil may mga medikal na ulat siyang kailangang kunin. Nang makipagkita si Luisa sa doktor, nakatanggap siya ng napakasamang balita. Ayon sa ulat, si Luisa ay na-diagnose na may kanser. Ang kanyang kanser ay napakalupit na wala na siyang pag-asa para sa kanya. May kaunting oras na lang siya para mabuhay. Ayaw ni Luisa na sabihin sa kanyang asawa na si Jano ang tungkol sa kanyang sakit, dahil si Jano ay makakamit ng isang napakalaking bagay sa kanyang buhay. Magiging propesor siya sa isang napakapopular na unibersidad. Ayaw niyang palungkutin ito sa pamamagitan ng pagsasabi sa kanya tungkol sa kanyang sakit. Nang gabing iyon, nang kausap ni Luisa si Jano sa telepono, sinabi ng lasing na si Jano na mahal na mahal niya ito, ngunit niloko pa rin niya ito. Ngunit tinanggap ni Luisa ang katotohanan, dahil ang ganitong uri ng bagay ay hindi na mahalaga sa buhay ni Luisa, mayroon na lamang siyang napakaikling buhay sa hinaharap. At gusto niyang mabuhay ito sa kanyang sariling paraan. Kinabukasan ng umaga, tinawagan ni Luisa si Tenoch, dahil noong nakaraang araw sinabi niyang pupunta siya sa isang biyahe sa isang dalampasigan na tinatawag na Heaven's Mouth kasama ang kanyang kaibigang si Julio. Ngunit sa totoo lang, hindi talaga pupunta sina Tenoch at Julio sa anumang tour, gusto lang nilang mapabilib si Luisa. Kahit ang mga bagay na pinag-usapan nila tungkol sa dalampasigan, walang presensya ang Heaven's Mouth sa mundong ito, inimbento lang nila ito. Isa sa mga kaibigan niyang adik ang nagsabi sa kanya tungkol sa dalampasigan na hindi mapagkakatiwalaan, simula nang tawagan ni Luisa si Tenoch at hiniling na isama siya sa paglalakbay. Kailangan nilang pumunta kahit saan, ayaw nilang palampasin ang pagkakataong makasama si Luisa sa anumang paraan. Pagkatapos ay pumunta si Tenoch at Julio sa kanilang adik na kaibigan at humingi ng address ng dalampasigan na minsang sinabi nito sa kanila. Noong lasing siya, itinuro niya sa mapa at sinabing ito ang address ng mahiwagang isla. Kinagabihan, nagsimulang magmaneho ang dalawang magkaibigan at si Luisa sa mahabang daan sa kanilang harapan, na hindi nila alam kung totoo o hindi. Hiniraman ni Tenoch ng kotse ang kanyang kapatid sa kondisyong siya ang magmamaneho nito sa loob ng tatlong linggo, at tutulong sa kanyang nobyo na magbigay ng tulong sa mahihirap. Nagmamaneho sina Tenoch at Julio sa kanayunan ng Mexico kasama si Luisa. Hindi alam ni Luisa na wala talagang alam sina Tenoch at Julio tungkol sa mahiwagang isla. At sinusundan nila ang direksyon ng lasing na kaibigan para makarating sa imahinasyong lokasyon, pero ang tanong, nagmamalasakit ba si Luisa sa anumang masamang mangyayari sa kanya? Ang sagot ay hindi siya nagmamalasakit kung mapahamak siya habang naglalakbay kasama sina Tenoch at Julio. Dahil ang pinakamalaking problema sa kanyang buhay ay naroon na nakailangan niyang harapin, hindi sinabi ni Luisa sa kahit sino ang tungkol sa kanyang kanser.
At kaunting oras na lang ang natitira habang naglalakbay, sinabi ni Luisa sa kanila na siya ay isang dental technician, at kinuha niya ang kursong ito dahil nakuha niya ito sa napakaikling panahon. Pagkatapos makuha ang kanyang degree, nagkaroon siya ng trabaho, at pagkatapos ay nagsimula siyang alagaan ang tiyahin ni Jano, doon niya nakilala si Jano at nagpakasal. Pero sinabi rin niya na hindi si Jano ang kanyang unang nobyo, noong teenager pa si Luisa, katulad nila, nagkaroon siya ng nobyo na kasama niyang sumasakay sa motorsiklo. Isang araw, namatay ang kanyang nobyo sa aksidente sa motorsiklo, mahal na mahal niya ito kaya gusto niyang maglakbay. Kinagabihan, nagpalipas sila ng gabi sa isang hotel. Dito, si Luisa ay nanatili sa isang kwarto at sina Tenoch at Julio ay sa isa pang hiwalay na kwarto. Sa gabi, sinisilip nila ang kwarto ni Luisa, akala nila makikita nila ang kagandahan ni Luisa sa isang iglap, pero nakita nilang malungkot at umiiyak siya sa kanyang kwarto. Hindi alam ng dalawang binata ang pinagdaraanan ni Luisa, ano ang problema sa kanya. Kinabukasan, sinimulan nilang muli ang kanilang paglalakbay. Nagmamaneho sila at naninigarilyo ng damo, may dala silang maraming damo na ibinigay ng kanilang kaibigan. Tinatawag nila itong monkey shit, na sobrang lakas. Bigla niyang nakita ang karatula ng isang baryo at naalala na noong bata pa siya, isa sa kanyang mga yaya ay mula sa baryong ito. Bilang bata, kilala ni Tenoch ang yaya niya bilang kanyang ina, medyo naging emosyonal siya sa pag-iisip tungkol sa kanyang yaya na si Nani, ngayon ay malayo na sila sa urbanong lugar. Ngayon ay nasa kanayunan sila na puno ng bundok at hindi gaanong maunlad na mga daan, pero malayo pa rin ang kanilang destinasyon. Wala pa rin silang alam tungkol sa Heaven's Mouth. Tenoch, nag-uusap sina Julio at Luisa tungkol sa kanilang mga nobyo at nobya, buong oras. Sinusubukan ni Tenoch at Julio na ipaintindi kay Luisa na sila ay napaka-mature, at marami na silang naging relasyon bago ang kanilang mga nobya. Buong paglalakbay ay pinag-uusapan nila ang mga erotikong bagay, biglang huminto ang kanilang kotse malapit sa isang baryo, kaya kinailangan nilang itigil ang kanilang paglalakbay. Ibinigay nila ang kanilang kotse sa isang garahe at nagpalipas ng gabi sa baryo. Dito, tinawagan ni Luisa ang kanyang asawang si Jano para mag-iwan ng emosyonal na voicemail. Sinabi niya na gusto niyang mawala sa buhay niya na parang hindi siya nag-exist, pero ngayon iniisip niya na masyadong bastos at hindi tama iyon. Kaya nagpaalam siya sa kanya at sinabihan siyang mag-ingat, magkahiwalay din ang kanilang kwarto sa hotel na ito. Si Tenoch at Julio ay magkasama sa isang kwarto at si Luisa sa isa pa. Nang gabing iyon, naliligo si Tenoch at lumabas ng banyo para hanapin ang shampoo, ngunit nakita niyang nasa kwarto niya si Luisa at sinasabihan siyang maghubad. At nagkaroon sila ng relasyon, dahil teenager si Tenoch, inisip niyang nabigo niya si Luisa. Habang nagmamahalan sina Tenoch at Luisa, pumasok si Julio sa kwarto at nakita sila. Pagkatapos ay nalungkot siya, nalungkot siya dahil naalala niya ang isang eksena noong bata pa siya, naalala niya na noong bata pa siya at umuwi mula sa paglalaro, nakita niya ang kanyang ina kasama ang kanyang lolo.
Ngunit hindi niya ito sinabi kanino man. Tahimik na nakaupo si Julio sa tabi ng pool ng hotel. Pagkatapos ng ilang sandali, dumating din doon si Tenoch. At siya ay masaya dahil nagmahalan sila ni Luisa, na pinangarap niya dalawang araw na ang nakalipas, ngunit malungkot si Julio at marahil siya ay naiinggit kay Tenoch. Dahil si Luisa ay nagmahal kay Tenoch sa halip na sa kanya, hindi masaya si Julio para kay Tenoch, at iyon ang dahilan kung bakit gusto niyang sabihin sa kanya ang isang bagay na hindi pa niya nasasabi. Sinabi ni Julio sa kanya na natulog siya sa kanyang kasintahang si Ina, pareho silang lasing noon at nagkamali silang nagmahalan. Gabing iyon, sobrang tensyonado sina Tenoch at Julio, sobrang lungkot ni Pinox sa katotohanang niloko siya ng kanyang kasintahan para sa kanyang kaibigan. Sinubukan niyang patayin si Julio, ngunit lumuhad si Julio at humingi ng tawad sa kanya, kaya pinatawad niya ito, ngunit pagkatapos noon, pareho silang muling tensyonado. Hindi sila nag-uusap sa isa't isa, ganito ang takbo ng kanilang paglalakbay. Inisip ni Luisa na kagabi nagmahalan sila ni Tenoch. Kaya galit si Julio sa kanya dahil dito, kaya nagmahalan din siya kay Julio sa kotse para mapabuti ang pakiramdam niya at maging patas. Pagkatapos magmahalan kay Luisa, si Julio, inisip ni Julio na nabigo rin niya si Luisa, hindi alam ni Luisa na ang dalawang magkaibigan ay tensyonado sa ibang bagay. Pagkatapos magmaneho ng ilang sandali, biglang sinabi ni Tenoch na minsan ay nagmahalan din siya sa kasintahan ni Julio na si Cecilia. Pagkatapos noon, nagsimula silang mag-away muli. At nagsimula silang magsigawan sa isa't isa. Nang subukan ni Luisa na pakalmayin sila, itinulak siya ni Julio at nagalit si Luisa. Kaya kinuha niya ang lahat ng kanyang gamit at nagsimulang maglakad papunta sa pinakamalapit na hintuan ng bus. Dahil dito, kinailangan ni Tenoch at Julio na magbati sa isa't isa. Lumuhad si Tenoch at humingi ng tawad, dahil kagabi pinatawad niya siya sa paggawa nito. Pagkatapos ay nagawa nilang makumbinsi si Luisa na sumama muli sa kanila, humingi ng tawad si Julio sa pagtulak sa kanya, pagkatapos ay nagsimula silang magmaneho papunta sa mahiwagang Heaven's Mouth. Sa gabi, lumiko si Julio sa isang sirang daan, dahil hindi niya alam kung saan pupunta, ngayon ay papunta na lang sila sa isang direksyon. Pagkatapos ay na-stop ang kanilang kotse sa putik, at kinailangan nilang manatili doon ng buong gabi. Sa umaga, nakita nila ang isang beach sa kanilang harapan. Ang beach ay ganap na walang tao at tahimik, nag-set up sila ng kanilang tent sa beach, nag-e-enjoy sila sa beach. Lahat sila ay naglalagi sa beach na nakasuot ng maiikling damit at umiinom ng beer, puno ng beer ang kanilang kotse. Pagkatapos ay nakita nila ang isang mangingisda sa dagat na nagsabi sa kanila na may malamig na beer siya, at gusto niyang dalhin sila sa mahiwagang bunganga ng langit. Sinabi ng kaibigan ni Tenoch at Julio ang totoo tungkol sa bunganga ng langit, hindi siya nagsisinungaling, lasing na lasing siya, pero tama ang direksyon na ibinigay niya. Pero maaaring ganito na natagpuan ni Tenoch at Julio ang dalampasigan, parang si Christopher Columbus, tatlo silang sumakay sa bangka ng mangingisda at nakarating sa bunganga ng langit. Dito sila nanatili kasama ang pamilya ng mangingisda, sobrang saya nila dito, pero nang bumalik sila sa dalampasigan kung saan sila naglagay ng tent, nakita nila na sinira ng mga baboy ang kanilang tent, kaya kinailangan nilang bumalik sa baryo. Gabing iyon, lasing na lasing silang lahat na wala silang ideya sa pinag-uusapan nila sa isang kwarto.
Nagniig sina Tenoch at Julio kay Luisa, at masaya silang lahat tungkol dito, pero habang nagniig kay Luisa, nagsimulang maghalikan sina Tenoch at Julio. Kinabukasan, nang magising sina Tenoch at Julio, nahihiya sila sa ginawa nila kagabi, nagsimula pang magsuka si Tenoch. Ngayon kailangan na nilang bumalik sa kanilang lungsod, tapos na ang kanilang pakikipagsapalaran, pero ayaw bumalik ni Luisa. Gusto niyang manatili dito ng ilang araw, kaya nanatili siya doon. Habang pabalik sa kanilang lungsod, hindi gaanong nag-uusap sina Tenoch at Julio. Dahil nahihiya sila tungkol sa nangyari kagabi, pagdating nila sa bahay, hindi na sila gaanong nagkikita. Naghiwalay din sila sa mga kasintahan nila, dahil inisip nila na nagtataksil sina Tenoch at Julio sa kanila. Inisip ni Tenoch na ang kasintahan niya ay nagtataksil sa kanya para kay Julio, at inisip ni Julio na ang kasintahan niya ay nagtataksil sa kanya para kay Tenoch. Pero sa totoo lang, wala silang relasyon sa mga kasintahan, pero posibleng nang makita ni Julio na nagniig si Luisa kay Tenoch, siya ay nalungkot. Kaya gusto ni Julio na maramdaman din ni Tenoch ang lungkot, kaya sinabi niya na nagniig siya sa kasintahan ni Tenoch. Sa kabilang banda, habang nagniig si Luisa kay Julio, nalungkot si Tenoch at sinabi kay Julio na minsan ay nagniig din siya sa kasintahan nito. Pagkatapos ng lahat ng nangyari pagkatapos ng paglalakbay, hindi na tulad ng dati ang kanilang pagkakaibigan, tumigil na silang magkita. Pagkalipas ng ilang taon, nang magkita sila muli, tinanong ni Julio si Tenoch tungkol kay Luisa. Sinabi ni Tenoch na patay na si Luisa, namatay siya isang buwan pagkatapos ng paglalakbay, mayroon siyang kanser. Sinabi rin ni Tenoch na alam ni Luisa na may kanser siya, pero hindi siya nalungkot sa harap nila kahit isang saglit. Gusto niyang sulitin ang bawat minuto ng kanyang buhay, kaya nanatili siya doon. Sa dulo ng pelikula, nalaman namin na ito ang huling pagkikita ni Tenoch at Julio. Pagkatapos nito, hindi na sila muling nagkita, at dito nagtatapos ang pelikula. Sana nagustuhan ninyo ang kwento. Kung oo, paki-like at share ang video na ito at mag-subscribe sa channel at i-click ang bell icon. Salamat sa panonood ng video.